You go die if you try, you just might get a little bit of trouble. K N I F E, right in your side. You will never see me coming. You go die if you try, you just might get a little bit of trouble. K N I F E, right in your side. You will never see me coming.
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget, so now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never
Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit tayo sa Vermosa, dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, uh, ibabike check naman natin itong Rigid M T B ni Idol Kenneth Ramirez. Yan, so i-check natin ngayon yung specs ng kanyang Rigid M T B, no? Yan, so Idol Kenneth, uh, before tayo mag-start, no? Tanong na kita, uh, bigyan mo na ako ng uh, konting history about dun sa M T B mo ngayon. Uh, kailan mo nabuo to? Ano to? Dati ba tong uh, okay.
Dating stock po.
Kailan kailan naging stock da, kailan naging ano, kailan pala stock dati to?
Ah, mga two thousand twenty po, nabili po, stock po lahat po yan.
Hmm, suspension fork, no?
Opo, lahat po yan stock.
Mm, then na-upgrade na, no?
Opo.
Then kailan mo uh, kailan nang ano, kailan ka nagpalit ng rigid fork?
Mga ano po, two thousand twenty-four po.
Hmm, tagal na ba, tagal pala no bago ako nag-rigid fork.
Tagal na. Opo.
So may pwede mo bang mai-share sa akin yung uh, difference between dun sa naka-suspension fork na stock tsaka to sa rigid?
Kasi po yung suspension po medyo mabigat po kasi.
Hmm, ilang oh, tsaka ilang kilo yun eh.
Mataas po, bakal po yun eh. Ilang kilo din po. Ayan yan po. May gusto po yan kasi po magaan po, mababa po.
Hmm, kasi nga medyo aero ang ano no, position.
Nakasubsob. Pero po. Ah, sige.
Yan nga no, itong
Kasi po matangkad po nga kasi ako. Kaya gusto ko medyo baba.
Hmm. Then next question naman idol, uh, saan mo na na-ride tong ano mo, rigid M T B mo?
Ah, pinakamalayo ko po Nueva Ecija, tapos Antipolo po. Tapos Tagaytay, Panta-, Fantasy, Antipolo, yun.
Mahaba-haba na rin yun, no?
Hmm.
Ayun nga, ito nga yung general background sa kanyang rigid M T B. So mag-start muna tayo sa kanyang X C Hardtail mountain bike frame. So essentially, year twenty twenty model pala to, no? Uh, Keysto X-Treme, Keysto X-Treme uh, na X C Hardtail mountain bike frame, no? Uh, aluminum sixty sixty-one, uh, pang twenty-niner. Then ang particular size naman ito, size sixteen ang seat tube, no, or size medium. Then straight or non-tapered yung head tube. Tapos sa cable routing, ayun, sa F D tsaka sa R D internal, external sa rear brakes, pang B S A threaded na bottom bracket shell, pang twenty-seven point two millimeter diameter na seat post, quick release yung dropout. Then ang disc brake caliper mount naman yan ay I S or international standard.
Yan, uh, naka, ano no, next naman yung rigid fork niya, no, uh, Ragusa R three hundred na twenty-seven point five na hindi suspension corrected dahil nakita nyo, twenty-nine by two point one yung gulong. Tingnan natin yung clearance mamaya, no. Ilalagay ko na lang sa screen yung crown length at saka yung blade length nito. Aluminum sixty sixty-one, uh, straight or non-tapered yung steerer tube, quick release yung drop out, then ang disc brake caliper mount naman yan ay post mount. So next naman sa kanyang cockpit, ito yung uh, kanyang handlebar na Sagmit. Ano yung nakasulat dito, nakaprint dito? Nakatakip eh.
Hmm, ano po, po sabit po yun na ano.
Hindi ko alam kung anong model pero nakalagay Sagmit, no, na thirty-one point eight millimeter ang diameter. Uh, straight na may konting back sweep. Ang lapad ito mga six hundred millimeters. Yan. Eh, next naman, O D to, no?
Opo.
Yan, O D na silicone grips yan. Malambot naman at saka grippy. Then next naman, yan, parehas kami ng stem. Nagpalit na rin kasi ako ng stem. Ito yung din yung brand eh, no? Uh, Z three. Ayan, zero three na, ito naman, ang haba naman ito one hundred millimeters. Then negative seventeen degree ang angle. Then yung kanyang uh, integrated headset, Mountain Peak na seal bearings. Sa seat clamp naman, unbranded na aluminum, uh, Allen type, uh, thirty-one point eight millimeter diameter. Yung seat post naman niya, uh, Wake na aluminum sixty sixty-one, uh, four hundred millimeter ang haba, twenty-seven point two millimeter ang taba, na setback na may single bolt clamping system. Next naman, itong kanyang saddle na disco ball ang itsura, uh, mosaic. Meron kaming paninda niyan eh, sa bike, bike, bike. Ito ay mosaic na walang butas sa gitna. Malambot and flexible, steel railings. Bigyan mo ako ng uh, review, comfort wise dito sa saddle mo.
Ah, maganda po upuan po niya, malambot po. Sakto lang po sa po.
Yan, so ito yung feedback niya dito, no? So proceed naman tayo sa drivetrain. Pambansang drivetrain na rin ito, one by. So wala kayong makikita na front shifter, front derailleur, yeah, derailleur, tsaka extra chain rings. Yan, ito yung uh, rear shifter niya, uh, Shimano Altus. Lagay ko na lang sa screen yung particular model nito, no, na nine speed. Yan, pang nine speed yan. Then next naman, <clears throat> ito yung crank niya, no, na direct mount na Racework Aspire na one hundred seventy millimeter uh, ang haba. Yan, uh, yung bottom bracket nito, Racework din.
Opo, Shimano po.
Ah, Shimano naman.
Opo.
Shimano, ah, ah, M T five oh one yung katulad ng sa akin na bottom bracket, no. Uh, yun nga, direct mount, wala kasing uh, spider, no, sa P C D V C D na yan. Yung chainring naman niya, poging-pogi, no, Wuzei. Yan, Wuzei na forty-two T na may one millimeter millimeter na offset, no. Ilang teeth nga pala to?
forty-two po.
Yung forty-two.
Ah.
Yung forty-two T. Ah, uh, yung ano naman, yung R B clipless metals mo, Sagmit ba to?
Mga sagmit lang po yun.
Yung Sagmit na, kasi mukhang Shimano eh.
Sagmit lang po yan.
Hmm, ah, uh, kamukha na Shimano. Sagmit pala to, no? Na Uh, road bike clipless pedals. Yung chain, yung chain naman niya, anong chain to? Tingnan ko nga. Lagay ko na lang sa screen, no? Hindi ko mabasa eh kung anong brand nito. Ayan. Basta ito nine speed, no?
Opo.
Ito naman uh, M T B cassette sprocket niya. Ito yung uh, Meroca na eleven forty na nine speed. Yung R D naman niya ng M T B, Shimano Acera to na pang nine speed. Ano to? Uh, kinakaya ba nito yung ano mo? Yung forty, forty T?
Kaya naman po.
Kaya naman, di nabibitin yung ano.
Oo. Ay, hindi naman po. Sakto lang po yan.
Ah, kaya naman eh, no? Sakto lang. Ayun, ito nga yung sa drivetrain setup ng kanyang M T B, no? Sa wheelset naman, ito yung kanyang gulong, no? C S T Jackrabbit na twenty-nine by two point one. Yan, twenty-nine by two point one. Tingnan natin yung clearance. May, kasi meron na akong vlog nito eh. Sobrang liit na clearance doon sa Maxi Space eh. Na two point one. Siguro mga ano to, mga lagpas three millimeters. Kasi kaya nagkasya yan dahil walang knobs. Kasi nagmukha ng semi-slick yung gulong niya. Pero pag may knobs na yan, di na halos ano na. Hindi na kaya. Sabi mo, bumili ka ng bago.
Opo.
Sinukat mo.
Opo.
Ilang, ka, ka, ano, kahit may hangin na.
Sakto naman po. Opo. Mga ganito lang po yung, mga M M lang na lang po yung ano niya.
one millimeter. <laughs> Ayan, yan yung gulong niya, no? Sa wheelset naman. Ah, rims ba? Ano yung rims mo?
Stock lang po yan.
Stock ng Keysto, no?
Opo.
Aluminum double wall, thirty-two holes.
Sticker lang.
Oo. Ah, yung ano, yung spokes and nipples.
Ragusa lang po yun.
Yan, Ragusa na stainless steel. Then ito yung hub niya, rear hub. Kasi unbranded doon sa harap eh. Ito yung natin, uh, Tanke T H thirty-one.
Hmm, isa lang.
Ilan poles nga ulit to?
Anim po.
Ayun, so kasi type of rear body, sealed bearings. I-check natin yung tunog nito, idol, kapag naka free wheel.
Ah, sige.
Kaya pa, ikutin mo. Easy. Yeah guys, yan yung tunog ng Tanke T H thirty-one, uh, M T B hubs kapag naka free wheel. Okay na, no? Then last na lang sa brake set niya, no? Ano to? M T two hundred?
Opo, si Mano.
Yung pambansang brakes.
Unang labas po. <laughs>
Oh, pambansang brakes, uh, M T two hundred na Shimano, no? Hydraulic brakes and dual piston.
Stock po yun.
Ito, ano yung rotors mo, stock ba to?
Ah, stock po.
Stock ng Keysto na one hundred sixty millimeter ang diameter, harap tsaka likuran.
Ah, stock ng Keysto.
Uh, parehas na fixed type and bolt type disc brake rotors. So Idol Kenneth, uh, magkano yung total estimated cost nito?
Ah, di po. Di ko po alam magkano presyo niya.
Uh, yung estimation mo lang. Uh, magkano ba yung stock nito dati?
Dati pong stock, nabili ko po yung four five po.
four five. Tapos siguro mga ano, sa mga pyesa.
Aabutin siguro ng mga eleven or twelve.
Mga twelve lang po, mga eleven lang. Kasi puro ano lang po. Shopee lang po.
Mm. Uh, and then, pasensya na, hindi ko dala yung timbangan, pero nung binuhat ko to, ito yung typical na, ang typical na timbang ng mga naka one by setup na M T B, nasa mahigit eleven kilograms. Kaya pasensya na, di ko kasi dala yung aking timbangan. Pero tingin ko dyan, mga roughly mga eleven kilograms o mahigit eleven kilograms.
Sige, okay lang.
Yan guys, no, ito nga yung Keysto X-Treme twenty-niner na rigid M T B ni Idol Kenneth Ramirez, no?
Thank you po.
Yan, so that's it for this video. So kung meron kayong tanong regarding sa kanyang poging rigid M T B, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So Idol, mag-shoutout ka na.
Ah, shoutout po kay Takuri po. Tapos kay ano po, kay Mangyan po.
Mga photography, no?
Shoutout po. Pag po.
Nandun, nandun kanina eh.
Doon po sa may gilid po kanina.
Uh, at uh, ngayon lang nakisama yung panahon, pero bukas uulan din yan.
Namicture po sa akin.
Dahil may darating na bagyo.
Kaya may bagyo po bukas. O, bagyong Ramil po.
At saka may event dito, fun run. So, yan, maraming maraming salamat.
Thank you po, thank you po, Idol.
Yan, maraming salamat, no. So, maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick mm, na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.